Pilipino ba?
Ah, oo, Pilipino po.
Ba't tanggal? Napakalamig. Ba't mo tinanggal yung ano mo? Yung...
Eh, magme-medyas susana ako eh. Dahil po, opo, andito sa bag.
Andyan sa bag mo?
Dahil napakaginaw.
Oh my goodness, pare, ba't?
Ay, eh. Eto, namumulit lang tayo ng mga basura sa ano, mga bukas na.
Ano pangalan mo?
Pwede pa naman kainin niya. Ito, pwede.
Ano pangalan mo? Ano naman yan?
Ako po si Joey De Guzman. Tapos may tubig. Inom lang, nauhaw po tayo sa paglalakad. At kalkal ng basura eh.
Ay, napaka...
Ang daming...
Nakapagbasura ka na.
Ay, oh, ito katulad niya, peanut.
Nagbenta ka na. Ano yan?
Hindi pa po. Kalakal pala. Ito peanut butter na iyon. Bukas na, pero pwede pang gamitin.
Eh, parang may amag naman eh.
Popcorn. Oh.
Oh, popcorn. Oh, oh.
Magtipid po tayo sa pagkain dahil ang dami nagugutom. Kaya magsakay, pwede pang gamitin yan. No? Hindi pa sira.
Oh my goodness, napakalamig pre, oh. Oh.
Napakaswerte nito. Sobrang lamig.
Anong, taga saan ka sa atin?
Nga ano po ako, Zaragoza. May Ecija po. Kamusta sa mga kababayan ko dyan sa Zaragoza, no?
Walang...
Hindi porket lahat ng nasa Canada eh, successful. Meron ding talagang
Anong nangyari sa'yo? Ba't na...
na-homeless na-homeless po tayo drama ng aking relasyon dati.
Homeless, no?
Eh, kinasamang palad at napakalamig po.
Na ano ka?
Oo, nanlalaki po pala siya.
Anong... Yun ang pinakamasakit.
Tapos nagsusugal pa yung babae. So lahat ng ipon, iniipon ko, akala ko.
Kaya nasadlak ka sa ganyan.
Oo, opo. Pagtingin ko, zero ang naipon. Tapos sumama na sa ibang babae, ay sa lalaki.
Oh.
Medyo.
Kuha mo muna yung medyas mo.
Opo, mag-ano tayo. Ito pong buhay sa Canada eh.
Kumain ka na ba?
Eh, hindi na po. Meron tayong ano dyan, no? Meron tayong ano.
May
Meron na.
ano ka, may pamilya ka sa Pilipinas?
Ano po yung mga tiyuhin ko sa Angeles, Pampanga.
O dito sa ano, dito sa
Ay, wala po sa Calgary.
saan ka nung galing ka sa Pilipinas? Ano yung ilang taon ka na rito?
17 years na.
17 years ka na, tapos
Oo. Na, talaga pag minalas kahit gano'n tagal.
ilang taon ka na homeless? Magmedyas ka muna at ang lamig, napakalamig, kita mo yung paligid natin, oh.
Kasi, ano na po tayo, mga 6 months ng homeless.
Okay lang naka-record ha.
Ah, sige po, mag-record tayo para mag-inspire tayo ng mga tao dyan. Pero tignan niyo ako, lumatuluyan.
Ay anong year ka nagpunta rito?
Ah, tumuloy po tayo ng ano, 2000, not mistaken, 2005 or 2006.
Oh, saan ka bumagsak simula nung dumating ka sa Pilipinas, ang lugar dito sa Canada?
Ano lang po, Calgary talaga lang.
Sa Calgary talaga.
Opo.
Tapos yung asawa mo, nakasama mo pa rito.
Ay, eh. Oh, nakasama ko rin po siya. Pero lumipat na ng Vancouver kasi yung mahal na asawa ng Ano, puti.
Yan ang ano,
May asawa naman pala yung puti din.
yan ang nagiging problema ng kapwa natin Pilipino. Eh, gaya mo, depression yan, malamang kasi kakaisip.
Yun na nga. Ay, sobra. Lagi akong gabi-gabi naiiyak bago matulog. Hindi ako makatulog. Ikot ako na ikot.
Shish.
Ah, gusto ko na magpakamatay minsan eh.
Ay, wag mong ano yun, wag mong isipin yun.
Buti wala kami naging anak.
Ay, wala kayong anak, hindi kayo nagkaanak.
Yun lang. Oo.
Pero yung bago ka naging homeless, saan ka nagtatrabaho?
Ay, doon sa ano po tayo, nursing home. Nurse po tayo sa Pinas, mga. Pag talaga yung malas eh, dumating kahit titibagin ang matitibay ng mga ano. Hindi mo makita eh.
Kaya nga, hindi, walang matibay na lalaki pagka yung mahal na mahal mo yung asawa mo, yung ano mo, walang matibay diyan.
Iyan, naloko sa baba. Opo,
Basta puso ang pinag-usapan, walang matibay na lalaki diyan. May plano ka ba na ano na lumabas sa lugar na ito?
lagi. Ay, may plan, ang pangarap ko po makalabas na sana ako by ano, February kung matuloy ang student loan, mag-aral ulit.
Oh, okay, yung maganda yun, maganda.
Tapos sa mag-attend ako ng mag-counseling ako sa mga depression na mga tao na transition to homeless ba.
Oo.
Ay, huwag ko tayo magpatalo sa problema. Kaya lang sa akin wala. Nagdire-diretso ko sa ano eh, sa bottom na
Kaya nga hindi mo na rin naisip yung tamang way, di ba?
ay hindi na rin. Yung magulang ko hindi nga alam homeless ang anak niya rito.
Ayun, yun ang napakasakit, napakasakit no.
Nandun sila sa ano, Vancouver. Eh, hindi ko rin na masabi kasi problema ko na ito eh.
Ay.
Kaya lang, nakakahiya talaga humarap.
Ang lamig, ang lamig pre, ang lamig.
Oo nga po eh, talaga kami nasanay na. Mga dry balat.
6 wala, 6 months, 6 months ka na nandito.
Eh. Mga ano, 6 months na, tatay.
Pero sana, oo, eh, yung mga plano mo, sa pag sa tingin mo talagang tama at makakatulong sa iyo, why not go for it?
Gawin opo, eh, yun nga, hindi ko susubukan.
Oo.
Palagi ko lang isipin o ano, hindi eh.
Oh, basta yung positive, positive tayo.
Gawain din. Ito mga ano.
Ang laman ng bag mo? Walang ano diyan.
Ano yung mga ano lang yan. Mga paso-paso lang.
Ah, yung mga pang ay may mga ano ka diyan, may mga papeles.
Ah. Ay, opo.
Huwag mong iwawala yung mga papeles mo, yan ang pinaka-importante sa lahat. Oh, may medyas ka pala.
Oo nga po eh. Magano tayo, bonnet kasi masyadong ano yun, sa lamig ng ano.
Oo.
Minsan, na hyperthermia, namamatay rito sa Calgary, mga kababayan. Sobrang lamig, nakakatulog. Yung tibok na puso tumitigil, tsaka ano, hindi na sila nagigising, pinapa-ambulance na.
Oo.
Calgary, kahit ibang bansa.
Ito guys, ay, yan yung paligid natin ngayon. Tapos si Joey andito.
Meron din dito homeless, mga kababayan. Ang homeless, alam pinipiling lugar.
Kaya nga. Pero naglalakad-lakad ka.
Ay, kawawa problema. Oo.
Naglakad-lakad ka dito.
Opo, kung sa basurahan, makakalkal na pagkain, ano eh. Pwedeng ano, pag may cellphone, binabalik ko naman. Sa ano, sinusurrender ko sa City Hall. May C-train. Kaya bahala na sila makipag-ugnayan doon. Kaya ako po ay maaga at gabi, napaka-isip ng isip, iyak.
Oo.
Dito, iyak doon, malamig pa ang panahon. Sa ibang bansa ka pa. Halos sa Pinas, okay na eh. Eh, pang banyagang bansa ka maging homeless na ka po.
Oo. Oo. Oh, sa tara, kain muna tayo no. Kain muna tayo ng mainit-init para mabawasan yung ano mo, yung
Ayun ako po, kami gutom na.
Ang sakit no, may trangkaso pa ho tayo.
Yang, ay, matindi, lamig na lamig ka, kaya namimilipit ka.
Eh nga po, eh, kanina pa. Kaya galaw tayong galaw na ganyan eh.
Ay.
Eh,
Ito, ang mahirap. Ito ang pinakamahirap na yung makikita mo yung kababayan mo na nandito sa lugar na talagang nakikipagpatentero sa, alam mo yun.
ay, nadurog mo ang puso. Patayan, saka mga kapalaran.
Oo, oo, parang ganun. Oo, kasi napakalamig.
Eh, wala kasi siguraduhan buhay sa gabi.
Napakalamig, hindi ka sigurado kung anong bukas meron ka.
Totoo po yan. Eh, katunayan po yun dito. Sa Pinas, kalaban mo lang, hirap eh. Dito, lamig. Mahirap, malamig ako.
Kaya nga, yung ano, yung weather ang kalaban mo talaga dito, lalo pagka ganyan, oh. Okay lang naka-record ha. Okay lang.
Hindi po record nyo na hindi porket nasa ibang bansa kita, tayo eh.
Ha.
Hindi na tayo tatamaan ng homeless.
Ano yung pinulot mo? Itapon mo na yan, to. Ay, sus, itapon mo na yan.
Sigarilyo, mamulot tayo ng paano?
Ay, sus. O, tara, tara.
Tayo pambili. Hindi po.
Yan guys, kakain muna tayo.
Kain po muna tayo mga kapatid.
Oh, para mabawasan naman yung sobrang lamig ng nararamdaman natin. Yun.
Opo eh.
Ah, sige, kakain tayo.
Salamat, salamat.
Okay.